Newsline.
Inaasahan naman ng Department of Agriculture na hindi na gagalaw ang presyo ng mga produktong pag-agrikultura hanggang sa matapos ang taon. Ayon kay Agri Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, nakikita nila na nakapako na ang presyo ng lokal na sibuyas, bawang at bigas sa mga palengke habang tanging patatas at mayroong maliliit na dagdag presyo lamang. Hindi masabi ng Agri Department kung makakaapekto ang presyuhan ng mga pagkain habang nalalapit ang Kapaskuhan maging ang pagpapalit ng taon. Sa datos po na inilabas ng ahensya, umaabot ng 130 pesos ang kada kilo ng presyo ng pulang sibuyas, 140 pesos naman kada kilo kapag puting sibuyas, 45 pesos kada kilo naman ng well-milled rice at 41 pesos naman sa kada kilo para naman sa regular milled rice. Papalo naman po hanggang 180 pesos kada kilo ang presyo ng manok habang naglalaro sa 280 pesos hanggang 330 pesos kada kilo ang presyo ng baboy.
Newsline.